Mm. Ah, eto, ah, speaking, yun nga, ah, parang, ah, nagkakaroon na yata ng inggitan o kaya parang nagiging, ah, nagkakasugapa yung iba't ibang ahensya ng, ah, pamahalaan, ah, kaugnay, ah, doon sa confidential at intelligence fund na well, hindi naman na uh, kumbaga nararapat na hindi naman hindi naman sila involved doon sa security and ah, law enforcement ng ating gobyerno.
Yes, oo. Ito nga Raymond na no, ah, talagang through the years, ah, dumadami talaga yung mga ahensya, yung mga national government agencies na na nag humihiling ng kanilang confidential funds.
Mm. Mm.
Ah, isa nga diyan yung D A, isa nga diyan yung ano no, um, ah, itong ano di, ah, ah, yung sa I T, 'di ba?
Mm.
D I C T at iba pang mga government agencies.
Mm. Mm.
Eh titignan, eh, hindi naman nila naipaliwanag ng maayos sa Kongreso, no, kung saan nila dadalhin at saan nila gagamitin itong mga confidential funds.
Mm. Hmm.
Kaya talagang um, ihilingin talaga natin na ito ay mare, mare-align o mare-channel sa ibang mga uh, social services katulad ng education.
Hmm.
Although malaki, sa pinakamalaki ang ang ano no, ang pondo ng ng DepEd, pero marami pa rin kakulangan katulad sa mga classrooms, uh, yung housing, 'di ba?
Mm.
one point five lang billion, one point five billion lang eh noong yung ilalaan sa mga pabahay. Sabi ko nga hindi nga pang mahirap na pabahay yan eh. So madagdagan sana yon at saka yung sa D O H kasi ang dami ring mga ospital na binawasan ng pondo, lalong-lalo na yung Lung Center, Kidney, uh, National Kidney Institute, at saka itong ano no, itong Philippine Heart Center, at saka yung Philippine Children's uh, Medical Center, at saka iba pang mga ospital.
Mm. Mm. Mm.
So doon dapat na ilaan itong confidential fund dahil uh, Raymond, alam naman natin na hindi ito gaanong na-audit. Uh, nakita nga natin sa mga pagdinig, kahit ang Vice President, uh, hindi mo matanong kung saan niya dinala ito, no, ng direktahan, no, hindi mo, hindi mo matanong ng diretsa dahil nga sa nagtago sa parliamentary courtesy.
Mm. Mm.
Uh, hindi mo talaga matanong.
Mm.
Tapos ngayon ay meron pa ring mga ganong kahilingan. Kaya talagang bubusisiin natin ito at ano no, uh, ililipat talaga sana.
Hmm.
Uh, halimbawa ang Philippine Coast Guard, ten million lang yung kanilang confidential fund and intelligence fund as compared mo naman sa DepEd na one hundred fifty million.
Mm. Mm.
So yun ba yung ibig sabihin, tagibang yung hindi uh, yung prioritization ng confidential fund ay maitama sana sa mga susunod na plenary discussions.
Hmm. Hmm. Eto.